Good morning mga paps. Uh, bali, ika three days ngayon ng ating mama pig na nanganak. Kaya nakapag-inject na tayo ng iron sa kanyang mga biik. And ngayon naman, papaliguan na natin siya. So, tuwing ika three days ako naliligo sa inahin. Yung first day niya, saka second day, hindi ko pa siya pinapaliguan. Pinupunasan lang siya ng kanyang mga dumi sa puwet. Pero ngayon, dahil three days na, ayan, pwede na natin siyang paliguan. Tayo mga biik, ayan, ikinulong muna natin para hindi sila mabasa. Kasi bawal pa silang mabasa. Lalamigin sila. Okay, natin. Ayun. So, ayan, presko na si Poca. Bagong ligo, malinis na, hindi na siya, ano, malansa. Okay, yan na muna yung video natin, mga paps. Salamat sa inyong panonood. Bye-bye!